Shout out muna dyan sa lahat ng workers sa construction.
Shout out.
Pero ang ganda ng pagkakadali. Sabi nila magaling daw ang engineer. Pero pag pangit ang gawa,
Bubu ang tauhan.
<laughs> Mga liningan. Master Paint, the Maki Boy. Grabe. Grabe mga walang kanginig-nginig.
Oo, Maki yan. Gaano ba kalalim yan?
Nukutkot mo dyan, par.
Putang ina yun daw. Ikaw gumawa yan. Wala ka dyan.
<laughs> Ano?
Gumawa dyan,
Grabe naman pagka-quality naman talaga pagkakapunas. Mga welding si Boss Makin.
Ay, yung mga babakpak din namin.
Pwede pa rin ah. Dumikit na yung